Sa bawat tag-init, may mga panahong tila nawawala ang lahat ng kulay. Sa bawat pagbitak ng lupa, may mga pusong lumuluha, tahimik, umaasa. Sa isang baryo na matagal nang iniwasan ng ulan, may pamilyang kumakapit sa panalangin. At may batang naniniwalang kahit sa pinakatuyong panahon, may himalang darating. Samahan ninyo akong pakinggan ang kwento ng Ang Ulan sa Gitna ng Tag-init, isang makabagbag damdaming salaysay tungkol sa pananampalataya, tiyaga at pag-asa. Sa isang tahimik na baryo sa gitna ng kapatagan, halos walang dulot kundi alikabok ang mga araw. Mahigit dalawang buwan nang hindi umuulan. Nagsimula ng mamuti ang mga palayan, nagbitak ang lupa, at ang mga ngiti ng mga tao ay tila nalamta tulad ng mga halaman. Isa sa mga pinakanaaapektuhang pamilya ay ang kay Mang Pilo, isang magsasaka na tapat sa kanyang sinasaka. Kasama ang asawa niyang si Aling Lira at ang kanilang sampung taong gulang na anak na si Nena, araw-araw silang nagdarasal na sana'y muling umulan. Ngunit unti-unti nang nauubos ang mga natitira nilang bigas at ang anim na sako ng binhi na itinabi ni Mang Pilo para sa susunod na taniman ay nagsisimula na ring mamahayan ng alikabok. Isang hapon, habang mag-ina ang nagtatali ng mga lumang sako, sumilip si Nena sa bintana. Napansin niyang may batang lalaki sa kabilang bakuran na tila gumagawa ng kakaiba. Maliliit na bato ang inihahagis nito sa langit. Paangat, parang may sinusubukang abutin. Lumapit si Nena. "Anong ginagawa mo?" Tanong niya. Sumagot ang bata. "Tinutulungan kong bumagsak ang ulan." Napatawa si Nena. "Paano mangyayari yon?" Ngumiti si Nestor, ang bagong kaklase niya. Sabi ni Lolo, kahit gaano katindi ang tuyong panahon, may pag-asa kung hindi tayo titigil sa panalangin at pangarap. Napaisip si Nena. Hindi niya masyadong kilala si Nestor, pero tila may kislap ang bawat salita nito. Umupo siya sa tabi ng bata at sabay nilang inihagis ang mga bato, parang naglalaro.
Sa kabilang dako ng baryo, nadinig ni Mang Pilo ang mahinang tunog ng kanyang lumang radyo. Binabanggit sa balita na malayo pa ang posibilidad ng ulan. Nanghina ang kanyang loob. Pero sa gitna ng pag-aalinlangan, nakita niya sa labas si Nena at si Nestor, nagtatawa ng habang naghahagis ng bato sa langit. Sa kabila ng hirap, naroon ang ngiti, kagaanan at pag-asa. Sa kinagabihan, sa hapagkainan, tahimik silang kumakain ng lugaw. Ngunit napuno ng ingay ang hangin nang biglang may dumapo na malamig na ihip ng hangin. Sumabay pa ang mga laking patak na tumama sa bubong. "Pa, uulan na!" sigaw ni Nena. Agad silang lumabas. Sa unay, maya-mayang patak lang, ngunit nagtuloy-tuloy ito hanggang maging malakas, malamig at nakakapaligaya. Ang mga bitak na lupa ay unti-unting lumambot, ang mga tuyong dahon ay tila sumasayaw sa saya. Naiyakap si Mang Pilo ang kanyang anak. "Anak," wika niya habang napapaluha. "Totoo nga, may pag-asa pa rin kahit sa pinakamainit na tag-init." Ang buong bayan ay nagdiwang. Ang munting ilog sa may paanan ng bundok ay muling umagos. Ang himig ng ulan ay naging himig ng pagsasalamat. Si Nestor at Nena, magkatabi sa ilalim ng ulan, ay nagtatawanan. Hindi pala sinayang ng langit ang kanilang mga hiling. Aral, may mga panahon na tila hindi nababalik ang sigla. Ngunit ang ulan sa gitna ng tag-init ay nagpapaalalang hindi kailanmang naglalahos ang pag-asa hangga't may naniniwala, nananalangin at nagmamahal. Sa bawat patak ng ulan, may kasamang biyaya. Minsan, hindi agad nakikita pero nararamdaman. Tulad ng pamilya ni Mang Pilo at ang maliit na baryo, ang pag-asa ay hindi kailanmang natutuyo. Hindi ito nawawala hangga't may nananalig, hangga't may batang naniniwalang kaya pang bumuhos ang ulan sa gitna man ng tag-init. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito. Mag-iwan ng komento tungkol sa inyong natutunan at mag-subscribe para sa iba pang kwentong puno ng pag-asa at aral. At ito ang Makulit T V, kung saan ang bawat kwento ay may saysay. Hanggang sa muli, kaibigan, tuloy lang sa pag-asa sa kahit anong panahon. Air eight eighty, Makulit T V.